<laughs> Sa una lang masarap. Pero pag kinalaunan, aba, tumatabang talaga. Kasi settings lang yan ng buhay mo. Parang ikaw talaga, may night day ka niya, pero nakasettings.
Kaya, sa mga mahihilig
Hilig mag-apply ng settings sa buhay nila. Ako na nagsasabi sa inyo, guys. <laughs> Nung minaydi ka, pagkatapos, ginawang setting ng buhay mo, napakasakit, Kuya Eddie. <laughs> Ito po ang ating hugot of the day ay setting ng buhay mo. Super kilig to the bones ang kabaklaan mo. <laughs> Stay yung beauty plus mo dahil after nyo mag-date ng jowa mo, ay minay day ka. Pero ang hindi mo alam, <laughs> nakasittings ka lang pala sa buhay niya. Parang yung pagmamahal niya sa'yo, ginawang sitting. Agoy! Napakasakit, Kuya Eddie! Sino mga nakaka-relate dyan, guys? Yung naiuwi, nung na- nagmahalang, uh, pagmamahalang ginamitan ng sitting, sitting mess sa buhay. Sa susunod, wag niyo nang uulitin, guys. <laughs> Dahil ang pagmamahal na mayroong kalakip ng sitting sa buhay nila ay nauuwi sa hiwalayan. <laughs> Kaya dapat maging lesson learned na ito sa atin, guys. O diba, parang itong kape, kung gusto mo hindi mabad shot ang iinom ng kape mo, aba dapat, dapat maganda yung settings ng uh, ano mo, grinder. Kaya, sa mga mahihilig mag-apply ng settings sa buhay nila, ako na nagsasabi sa inyo, guys. <laughs> Sa una lang masarap. Pero pag kinalaunan, aba, tumatabang talaga.
sabi sa inyo, guys.
Kasi settings lang yan ng masarap.
Sa una lang
Pero pag kinalaunan, aba, tumatabang talaga. Kasi settings lang yan ng buhay mo. Parang ikaw talaga, may night day ka niya, pero nakasettings lang niya. Nakasettings lang for you. Eh, ibig sabihin, hindi makikita ng mga kaibigan mo nang sa labas. Kasi meron tinataguan. <laughs> Yun eh, yun yun, yun yun. Kaya dapat, o diba, kung sasabihin sa inyo ng mga jowanis nyo na andito lang ako sa settings mo para gawin kang option, aba! Mga baka! At ikaw Makipaghiwalay at ikaw mismo magbigay ng settings sa relasyon niyo. O, di ba? <laughs> Parang alarm clock lang yan. Pag alam mong malilate ka na, malilate ka na. So, dapat kailangan maglalagay ng settings sa buhay mo. Mukha mo! Ayan po ang ating hugot ni Lioness para sa kanyang settings ng buhay mo. Mukha mo! <laughs> Much love! See you on my next vlog!